Hello guys. Yan. Pagkagaling sa store, tindera ang peg. Galit na ang aking alaga. Three years na siyang na-stroke. Yan. Pakainin ko muna siya guys pagkagaling sa store ito. Caregiver come entrepreneur. Ano ba yung entrepreneur? Nagtitinda, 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 nagtitinda.
Can we get down to business?
Tindera,
Then my money.
farmer, all of the above. Madiskarteng nanay. Ayan. Pero siyempre, multitasking, alaga natin ang mga nagbigay buhay sa atin guys. Kaya ayan.
Vanilla, that's what you order.
Ang nilagay ko ngayon is squash.
There's your ice cream.
As usual, siyempre na blender. Kasi di siya makahiya. Siya ay cleanliness next to godliness talaga siya. Ayaw niya ng madumi. Ayaw niya ng nakakalat, kaya ganyan. Alam din niya yung oras niya.
You're under arrest.
Kahit naapektuhan yung pagsasalita niya guys, manang lang ang sinasabi.
Get out. If you gonna be quick,
Pero ayaw niya talaga yung bara-barang trabaho. Alam din niya yung oras niya. Pero hindi siya nakakapagsalita. Manang lang. Sa awa ng Diyos, yan, three years na po. Sana bigyan pa siya ng Panginoong Diyos ng mahabang buhay. Dahil sabi ko nga, gusto ko naman ang ginagawa ko. Siyempre, iba pa rin talaga ang may nanay. Kahit hindi siya nakakapagsalita, iba pa rin ang may nanay. Nakikita natin.
Kaya sa pag-alaga niya sa atin nung mga maliit pa tayo, siyempre, ngayon na sila ay hindi na nila kaya,
Hey, yo, my man, where's the truck? No, you not in the
alagaan din natin sila.
Ice cream, strawberry, vanilla,
Sana bigyan pa siya ni Lord ng mahabang buhay. Amen. Amen. Ano mo? A. A. Oh, very good. Pag tinuruan, magsasalita naman siya, gagayahin niya yung sinasabi. Pero yung pangalan ko na bilang nag-aalaga, hindi niya masabi ang <laughs> pangalan ko. Yung mga kapatid ko, nasasabi niya. Diba? Ako na kasama niya, hindi niya nasasabi ang <laughs> pangalan ko. Ma, ayaw niya. Marisa. Marisa ko naman. Ayaw niya, hindi niya ako kilala. Hindi niya ako kilala.
There's nothing intelligent about this. That time yesterday, I wanted to stop. The last thing I wish was to be around this talking good.
Yan, tiyagaan lang talaga guys, tiyagaan.
As I was saying,
Kasi dalawang spoon lang ng rice. Tapos i-blend na. Ito lang guys ang sukat ng kinakain niya, pero naka-blend. Kaya is smoothie. Smoothie siya na, nandyan na lahat. May, nandyan na lahat kung anong ilagay mo. Ng mga vegetable.
Mainom.
Ubusin. Kay bagbaga nga ron na, mga kutsara la inupin mo, tapos doon na ibusin.
And M F D is I'm gonna go back to
Manong,
Ubusong. Ah, tapno pumigsa ka, kung nakutong ka. Yun ang sinasabi niya lang guys. Na usually yun yung nilalabas ng salita niya lang. Lahat ng sentence niya yun. May ibig sabihin, yun lang ang lumalabas. Pero pag tinuruan mo naman, may masasabi siya. Pero yung, yung totally na sasabihin niya mismo, hindi niya masabi. Manong-manong lang.
Manong,
Ubusong ah. Basit lang yun eh.
Manong,
Basit lang eh. Sukat na nga talaga di ka ng detoy.
Apo,
Basit lang. Tapno pumigsa ka.
Apo,
Yan guys, ayaw na nga niya pero pinipilit ko talaga siya dahil sukat naman din talaga. Konting-konti na lang, kaya tiisin mo na lang. Kasi manghihina ka pag hindi ka mag madim nga ibusan.
Apo,
Mm. Susukat nga inal daw ti every meal niya guys, ganun. Pero pag umaga, egg. Nilagang egg. Yung white lang. Yung white lang.
Manong,
Mm, basit lang, may isang apulo lang. Mm, lang naman, may isa. May isa ka naman.
Was delivered to his home. The girls photo of his daughter, the
<laughs> Mm. Dua.
they are the kidnapper has Mister Wilson was given permission to shower their daughter.
Mm. Talo.
If the kidnapper strike this time,
Pat.
the Wilson sisters were crying in the early this morning.
Lima. Enam. Pito.
Apa?
Hmm? Sangapulo ko na. Pito pa lang. Walo. O, dua lang. Siyam. Sangapulo. O, di na ibos. Hmm. Ayan guys, ang pagpapakain natin sa aking nanay ko. Ayan. Ayan, tignan nyo, may punas siya. Nakahugas na din siya guys. Thank you for watching. Please like and subscribe to my channel. Ako ay multitasking, farmer, lahat po. Ayan, may uban na. Pagkagaling sa store, nagtinda kasi kailangan natin kumita para sa mga anak.
Manong ni manong ah.
Para sa mga anak.
Manong.
Mayat, mayat.
One.
Mm-mm.
Hmm.
Mayat. Mm, nalami es. Mayatan.
Ya apa?
Aman, mayat. Mm. Bensa, Biber, ingkaman ikante na po. Thank you for watching. Please like and subscribe.
Manong, ni manang ah.
Bye-bye. God bless everyone.
Manong.
Ber, lagyan mo ng malamig.
Hmm.
Inom na siya ng gamot. Sa susunod, i- i-vlog ko yung pag-inom niya ng Ensure.
Manong.
Sukatin ko yung gatas niya at saka pag-inom niya ng Ensure na gatas. Bye guys.
Dito?